Medalyon ng Impino de Diyos, isa sa pinakamabisang medalya na ginagamit ng mga antingero at antingera at number 1 gamit ng manggagamot number 1 pangkumbate espiritual.
Ito makikita niyo po medalyon ng Impino na May tangan. Kung po ay dekada na ito.
Pag ang medalyon ng Impino de Diyos ay napakatagal na ay nagkakaroon ng bisa sa kabal at bala at patalim.
Maliban sa lalagyan ko ng kulot at yung tali ay nipis ng buto. Kaya po ito. Kaya kahit pinturan ko ng pamo, ang laki pa rin ng buto niya.
Magandang pananggalang, kung tawagin ng iba ay pangkalahatan.
Kaya po nipis ng tali.
Impino Diyos, nagsimula ang Impino Diyos sa lahat.
Makikita niyo po sa medalyon pag napakatagal po ay yung pinakabuto niya.
Nagmula ang kapangyarihan mula sa kanya. Kaya pinakamabisa sa lahat ng medalya ang Infinito de Diyos.
Diyan niyo nalalaman kung antigo ang gamit, hindi sa nipis. Diyan po malalaman kung matagal ang isang gamit niya sa mga tuldok-tuldok na yan. Ang medalyon ng Impino Diyos ay napakagaling sa kumbate espiritual. Kung ika'y manggagamot, napakagaling ito sa gamutan. Pananggalan sa kulam, barang, aswang, lason, dadaw, magsi, palipad hangin. Mainam sa bala, patungkulan niyo lamang po. Pangabal. Ang medalyong ito ay napakataas na antas sa larangan ng pag-aanting. Ito ay nakaligtasan. Halos itong medalyong ito ay halos sumisimbolo sa pangkalahatan. Dumidepende na lang sa mga pinapakain yung mga orasyon at mga lihim na mga salita. Ang medalyon ng Impino Diyos ay magagamit nyo sa pangkalahatang depensa. Ang Impino rin sa kasabihan ng karamihan ay kung ikay magmumutya ay tutulungan ka nito kapagkat ito ay impinitong nasa loob ng bato na hindi binyagan. Siya pa ang humahawak ng mga mutya dito sa inang kalikasan. Maganda pong itangan ang medalyon ng Impino ni Diyos. Okay po, ilamang po ang ibinabahagi ngayong araw na ito. Shoutout po sa mga bago natin subscriber. Nawa po ay patuloy niyo po akong suportahan. Please like and comment po para sa panibago nating video. Pakipindot na rin po notification bell para kayo updated sa lahat ng bago kong ilalabas sa video. Maraming salamat po at God bless. Ave Maria Purisima.